Mapagpalang tanghali, kaibigan. Ito na naman po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Lunch time! Binigay ng ating Panginoon Diyos ayon sa pagtuturo ng ating Panginoong Yesus doon sa libro ng Mateo. Sabi ni Jesus, ganito kayo manalangin. Mateo 6:9. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Pagdating po sa verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Kaya maliwanag po ang turo at aral ng ating Panginoong Yesus ng pagkain natin araw-araw, umaga, tanghali, hanggang gabi. Ano man yung oras kang kumakain, kaibigan, lahat yan ang pinagmumulan pala ay ang ating Panginoon Diyos. Amen! Kakain na po tayo ngayon ng tanghalian. Ang ulam namin, so, of course, yung kanin bago saing, yung amin naman lutong munggo, kahapon pa yan, leftover, ininit, at saka piritong tinapa na galunggong.
All right, I'll be right back.
Yan. Kain po tayo, kaibigan! <laughs> Lunch time! Ayan. Yung sa akin po, nakaipababaw na sa ano, yung munggo. <laughs> Ayan, ano?
We are stopping to get some groceries first.
Hey, why don't you get your doctor friend to help you? I'm gonna get that deer.
Masarap.
You are such a jerk.
Salamat, Panginoon, sa binigay mong tanghalian sa amin sa oras pong ito.
Okay, lift up your head a little bit. A little bit more.
Salamat po sa ngalan ni Jesus.
Okay, now raise up your hand.
Amen. Amen.
Bingo. All right. Come on back.
Nanonood po kami ng movie sa
Ano papahirap?
ano, YouTube.
Dude, he's gonna crap his pants.
Ninanakaw sila. Hindi sila natatakot.
I never know. Things big, whatever it was.
Ano yan, babaw sa marami sa lugar. Dual master ang
Tinapa.
It was around here.
No, no, it's further down.
Maybe so, maybe so. Yeah. No, there. It was right there.
Oh, looks like someone beat you to it.
Damn it! That thing would have dressed out at 150 easy. That's too bad. Well,
Hey, we should get going.
yeah.
Oh, whoa, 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 whoa. What are you doing?
I'm just gonna check it out real quick.
Honey.
It was right there.
Well, I'm sure it won't go to waste.
Yung tinapa dapat iniinit ninyo. O pirito.
See that?
Something dragged that poor thing into the woods.
Looks like it.
Wonder what could have done that.
Lalo na kung nabibili sa bangketa.
Felt like yes.
Oh, come on, let's go.
Kaya kakapalyan
I want to get home.
I'm just gonna take a peek and follow the tracks.
Dapat iprito nyo.
Oh, Hank, I don't think that's a good idea.
No. Lalo naman.
Tinapa. Dahan-dahan lang, ano? Baka may mga tinik.
Napapansin niyo. Nilagyan ng dalawa. Ayan. Ayan.
Come on, man! Let's go!
Take it easy.
Actually, ang
All right, sorry.
sahog ng munggo, tinapa, dinurog.
So, did you find him?
No, I went way the heck back there, too.
Ganun ang sahog na
I did find this, though.
May mga maliit na ipon at saka may chicharon.
I don't know. Seems kind of fresh.
Come on. Let's go.
Kaya lang hindi mo alam na ano ah.
Oh, Dorothy. What are you doing? Oh, good God, woman. This is a serious wound. I need to know how it happened. Honestly, at first I thought someone was playing a prank on us. This is no prank. No, it wasn't. So what's the explanation?
It's huge. Like, I don't know, like a big wolf or something.
Was out there, but look, we got no reason to make this stuff up.
I'm gonna need sutures to close this wound. Whatever you say.
Perfect.
You're lucky. You didn't get down because of something.
Masarap. Bigay ng Diyos eh.
Did you call the police?
Amen.
No.
I need to know.
Sana kaibigan. Like, like, like. Share na share.
You know, something doesn't feel right.
Kayo mga nasiran, mag-share din po kayo sa iba.
Yeah, well, you almost had your arm torn off. Yeah, I know.
Ano mensahe nito?
It's gonna hurt for a while. You know, they're gonna keep asking us what it was.
Dapat tayong matuto sa aral ni Jesus. Kaya in Christ alone, no?
Tell them.
Anong aral ni Jesus?
That maybe.
Ang aral ng Panginoong Jesus doon sa Mateo 6:9 at saka Jose. Na yung lahat ng kinakain ng tao, anong oras ka man kumakain, lahat siyang provided by God. Kaya dapat lang pasalamatan natin ang Diyos.
Police are on their way.
Kasi kahit ibang tao ang magbigay ng pagkain sa atin, pinasasalamatan natin.
Apparently there's an assignment. It's your first actual attack. I definitely want to talk with you guys.
Pero ang lahat ng yan, gawa ng Diyos.
You can wait right here.
Mga nilikha ng Diyos, ang lahat ng yan. Kanin, palay, nilikha niya, isda, nilikha niya. Lahat ng pwede nating kainin. Yan ay nilikha ng Diyos para sa pangangailangan ng tao. Kaya, ganyan po. Walang lumikha dyan kundi ang Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Yesus.
I understand you guys had a little excitement.
Kaya dapat natin pasalamatan ang
Sounds pretty nasty.
Yeah, it is.
Panginoon Diyos sa bawat kinakain natin na pagkain sa ating buhay.
Let me just start with the basics. Your name?
Sam Rounds.
Araw-araw.
Age?
Oh, araw-araw.
17.
And you?
Kasi nakalagay doon sa 11 ng Mateo 6:11, bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw.
Jesha Bruce, 17.
Bakit kailangan?
So you were with Sam around 7?
Kasi meron tayong katawan lupa na pinalalakas.
Want to tell me what you saw?
Kasi pag hindi ka kumain, manghihina ang katawan mo sa lupa. Panglupa.
Sam and I were out in the woods by Garland Swamp.
Manghihina. Kaya kumakain tayo. Pag nakakaramdam tayo ng gutom, pag sinabi ng tiyan natin, ay gutom na ako!
Around 2, I guess. And I heard a bunch of noise.
Kakain tayo.
Then something came out of nowhere and grabbed.
Pag hindi nagugutom, huwag kayong kumain. Ingat-ingat lang, hindi masamang kumain ang kumain, pero baka ang dating mo, ubis ka na,
So that was this afternoon at 2, huh?
Around 2, yeah.
kaibigan.
Why, something special about that?
O kaya, alta presyon.
We had another report come in about that same time.
Pagka alta presyon, delikado, papunta ka sa
Someone else saw it.
Apparently a hunter was checking out his blind.
stroke.
He didn't know what it was, got kind of freaked and called 911.
<laughs> Sige po. Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.
You know, this is really starting.
God bless us all. Bye-bye! Like, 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 share na share. Kayo mga nasisharean, mag-share kayo ng mag-share.
Holy crap.
Hindi lang po a video,
I'll get some water.
Dude, take it easy, okay?
video with the Word of God.
No, dude, wait, wait, wait.
Amen, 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 amen. God bless us all.
Okay? Breathe, breathe, take it easy.
Bye-bye. God is good all the time.
Can't medication at all. Don't let it do that.